Kay pagod daw sila. Nakakapagod daw maghanap ng panggatong, kaya ito na lang ginagawa nila. Nanguha lang sila ng uling dito sa ilalim ng Sa ilalim ng.
Guys, guys.
Oh, maigorong mata na. Kuha na, kuha. Sa ilalim ng lupa. Abi, say hi to my vlog, Abi. Abi, lantaw diri. Lantaw diri ba? Oh, ikaw te, lantaw. Eh, what's up? Ayan, what's up? I kuha ng akong channel. I-shoutout ang ato ang channel.
Vlog.
Cutify Vlog. Oh, di ba? Cutify Vlog, mga Cutify. Ah, ako ni ipaila-ila ninyo ang mga nanguhag uling o nangalot og uling og kamote sa ilalom sa yuta, no? Lalom sa yuta kani si ikaw. Sulti sa imong pangalan natin. Your name is Angge lang, kanang pangalan lang, wala na apelyido.
Maria Fe.
Oh, Maria Fe. Ang angga ay Cordapia. Cordapia angga. Kani naman si Abigail.
Ako di ay sa Abigail. Ang angga kay si Abilat.
Si? Ang angga ani ay Abilat ko no.
Abi. Oh my God!
<laughs> Abilat. <laughs> Abilat yung angga. Kani naman kani si Mariel.
Mariel.
Ang angga ay
Marilat.
Marilat. Oh, Marilat. Ah, mayeng ka mayeng.
Marilat. Oy.
Marilat. Kani naman kani. Oh, kani nakaputi si Nadine.
Nadine. Nadine Lustre.
Nadine.
Nadine Lustre.
Nadine Lustre kuno ni, pero dili siya lustre, lustrid. Lustrid. <laughs> Ah, di ba? Kung sa Tagalog pa ay maluwag. <laughs> Lustrid. Luwang-luwang na, luwang-luwang. Kani naman ay dako kay glawas. Napakalaki ng katawan. Walang ano, walang damit oh, ayan oh. Hey. Lantaw diri dong. Oh, katawa ra siya. Dili siya maulaw kay maulaw siya.
Guys.
Ulaw.
Masakit ang nagmutuhod, guys.
Ikaw si pangalan, pangalan. Na oh, hari. Siya kuno si Hari. <laughs> Hari kuno siya, mga <laughs> cutie pie. Ayan, ginagawa niya na dito. Kasi wala, tapos na yung Kanina nag-aaral yan sila.
Guys, tuhod, guys. Oy.
Galing silang school. Pag uwi ay ganito na yung ginagawa nila. Nanguha ng uling dito.
Kay
Para makatabang unsa kina yung gimo para makatabang sa Makatabang sa ginikanan.
Ginikanan.
Mao na ilang ginahimo karon para makatabang silang ginikanan kay
Pigado.
Pigado. Oh, di ba? Pigado. Pigado.
Wala kami pera dito, guys.
So, oh, wala silang pera. Kaya,
Kasi guys, poor pobre kami.
Oh, puro daw sila mahirap. Puro pobre.
Guys, pasensyahin lang kanang nakakita na, guys, ha, kay murag pinobre ra gini mga guys.
In Tagalog?
Tabalon Tagalog eh.
Oh, pasensya na daw kayo. Sabi niya, pasensya na daw kayo kung ano yung nakikita niyo diyan kasi mahirap lang daw siya. Oh, di ba? Mahirap lang daw siya. Kaya siya ay nagsusumikap para
Mga ahoy mo, guys, kaysa masayaw-yawan ka, guys.
Oh. Sabi niya, Bisaya kasi yun eh. Sabi niya, mas maigi pa yung maghahanap ka ng kahoy or panggatong kisa mapagalitan ka. O, di ba? Tama naman 'yun, di ba? Tama naman yung mga ka-Cutify. Kailangang magsipag at tumulong sa magulang. O, di ba? Di ba? Ano masasabi niyo diyan? Dapat magsipag para makatulong sa pamilya.
Pamilya.
O, di ba? Sabi niya, ayan o.
Magbotay.
Ayan o. Para makatulong daw sa pamilya. O, ilang taon kay? Ilang taon ka kay?
11.
Oh, 11 years old pa lang pero ganun lang yung nasa isip nila. Masyado nang matanda ang kanilang isip para sabihin nila yung ganon. Masasabi nila yung ganon. 11 years old, naisip na niya na tumulong sa kanyang papa. Papa lang kasi yung nandito ngayon kasi nga yung mama niya ay nasa Manila.
Gawa ng mayeng.
Nagtatrabaho, naghahanap ng trabaho. Ito naman, ayan oh. Nadine, Nadine.
Guys, masuya May kahoy, guys.
Ayan, ito naman, si Nadine Lustre or Lustrid. <laughs> Lustrid. <laughs> Ito naman, yung mama niyan. Lantaw Dre, Nadine. Ayan, mama niyan, wala rin dito. Nasa Manila rin, naghahanap, nagtatrabaho din siya. Yan, kagaya iyang dalawang yan, pareho yung nanay nila ay nasa Manila, nagtatrabaho. Ito naman si Si Abigail.
Abigail.
Yung mama niya, saan yung mama mo, Abigail?
Sa langit.
Sa langit. Hindi, buhay yung mama niya, guys. Buhay yung mama ito. Si Abigail. Ayan, yan. Lantaw, good. Lantaw sa. Ayan. Ilang taon ka?
12.
Oh, 12. 12 years old siya.
Ay, ito, 15.
Ah, 15.
Dili, dili, 13.
Pero nga, good.
13.
Oh, 13. Oh, 13 years old si Abigail, guys. Maliit pa lang siya. Hindi niya nakikita yung mama niya. No? Abigail, no?
Yes.
Oh, hindi niya nakikita. Maliit pa lang siya. Hindi niya nakikita ang kaniyang ina at ama. Kasi nga, iniwan lang siya doon sa kanyang lola. So, lumaki siya hanggang 13 years old. Nandito pa rin siya sa kanyang lola. Kaya, ayan. So, Dapat talaga pag may mga anak tayo ay ayusin natin, itaguyod natin ng maayos para lumaki rin sila ng maayos.
Sakto jud.
O, di ba? O, sabi niya, tama 'yan. O, di ba? Sabi niya, tama 'yan. Ito naman, panganay ito. Pamangkin ko 'yan eh. <laughs> Panganay yan, panganay. Panganay yan ng lima sila magkakapatid. Ito magkapatid yan, dalawang yan. Ayan. Magkapatid yan. Pangalawa, ito ay 15. 15 ka na tayo, 14.
15.
15 years old. Ayan. Kabi birthday lang yan. So, di ba? Kadalasan kasi pag tayo ang panganay ay lahat ng mga gawain ay
Agoy!
Kung sa Bisaya pa ay buhong ta. Ato ta ng obra. Ato ta ng obra.
Guys, nasa lahat.
Wala kasing wala mo na eskwela?
Eskwela, ganito.
Oh, so pumasok sila kanina sa eskwelahan. Ngayon ay pag-uwi nila sa kanilang bahay ay ganito na. So ano, ayan, naghahanap sila. Naghuhukay sila ng uling dito. Tapos bukas na naman, papasok sa school, ganyan ang ginagawa nila. Ayan. O, di ba? Ganyan yung mga kabataan dito sa amin sa Barangay Pinukutan, Calatrava. So, bata pa lang, gano'n na ang pag-iisip nila. Ang tumulong sa magulang. O, ayan, hanggang dito lang tayo, mga Cutify.
Bye!
Ah, ito kasi, ito pa pala, oh. Yan, yan, yan. Yan ang pangatlong kapatid. Siya ay si Darna! <laughs> Ayan, oh, sarap buhay, oh. Nakaupo lang sa kahoy na yan. Tuktok ng kahoy, tuktok. Putol na kahoy yan.
Mangga. Kasi sabi niya, guys, siya daw yung hari dyan.
Oh, sabi niya, siya daw yung hari. So, wala siyang gagawin. Doon lang. Oh, di ba? Oh, hanggang lang dito lang tayo. Say bye na.
Bye!
Dito, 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 dapit. Diri, dapit, diri. Na, oh, sige, say.
Bye-bye.
Say bye-bye. Say bye-bye sa aking vlog. To like and subscribe my channel, which is Cutify Vlog.
Cutify.
Say bye.